Ang
Very good.
Mang
MGA, mga.
Mga. Mga.
Oh.
Ta. Mga tauran.
Tauhan karon.
Mga ta.
Ta, unsay sunod?
Ta.
Unsay sunod?
Na.
Nag-time ko, RV, ha. Nag-time ko. 5 minutes ra ni ha. Sagot. Dili dayon. Ta.
Ta.
Unsay sunod? Nung.
Nong.
Oh, tanong.
Tanong. Number 1 na dati. Si. Si. No? Sino ka?
Nay question mark. Nay question mark. Oh, kung naay question mark, kung saan? Sino ka?
Sino ka?
Nagtatanong. Sino ka?
Sino ka nagtatanong?
Question mark gali, nagtatanong, nag-ask siya og question, sino ka?
Sino ka?
Isuwat diya, ako si
Ako si
Ako si Heavenly Rain Angel, ibutan ako diha.
Ayoko.
O, kinsa man ko ibutang?
Ate.
O, ibutang diha, ako si RV.
Ibutang pangalan.
Oh.
R T U B C. Si Sino ang ama mo?
Oh, question mark. Kausaha, kausaha. Kausag basa.
Sino ang ama mo?
Oh, very good.
But na
Butangi kinsa man imong ama?
Si Rudy. So, wa mo ko kabalo sa mga spelling.
Muhilak dai ko kakabalo spelling sa ni Rudy.
<laughs> Tulo ikit.
Oh, R. Butang dia R.
Man.
O.
Man.
L.
Man.
A. Apple. A ha? N. N. D. O. Oh, basa ha. Unsay basa? Sa imong gisuwat.
Rode.
Wow ka. Sure ka, Rudy na ang pagbasa sa imong gisuwat?
Oh.
Tarong basa, R og O, unsay basa?
Ro.
Nanay L og A N. Pareha sa imong pareha ni Kuya James Lan iyang pangalan unsay pagbasa?
Rudy.
Rudy nay D og Y diha. D og Y.
Tarunga, tarunga. Tudluan ti ka unsaon jud pagbasa ana sa imong pangan sa imong papa. Wala, naka-record ra ba ni? Send ko ning mama.
Ah, Rolando.
Oh, very good. Mo na imong papa ha.
Rolando. Si Pamati rin.
Ay, sig pamati rin.
Rolando.
Oh, mao na imong papa.
Na Roland.